Ang anak ko guys na oh, tingnan mo guys oh.
Ayaw niya ng sabaw na gulay. Gusto yung sabaw na ano.
Ayaw niya ng sabaw ng kalabasa. Alam nyo guys, ito ang pinagtitripan niya oh. Yung Maria ay tawag dito ay Artemisia. May Artemisia yan na gulay. Ayun guys oh, yung nasa gilid dun oh. Ayun oh. Ayan yung dun oh, sa halaman. Artemisia. Yan yung gusto niyang inumin guys. Tingnan nyo guys. Isasalin ko yan dyan sa ano niya guys. Takpan muna natin para hindi matapon. Dali, eh, ganyan lang muna. Papakunin mo nga yung ano. Tapos ihipan. Ay, putik, mali pala.
Hindi man yan alam.
Hindi pala nalak. Ah!
Bandami. Huyo pa sa ni. Ano hinay kayo huyop mo? Init kay na.
Oh.
Ano, hindi ko man kayo na. Huyo pa pa na.
Oh, naghihintay na guys, oh.
Huyo pa kayo.
Oh, okay na to. Oh, nung nagtalaksok na yung ano.
Huyo pa.
Oh.
Ah, init ka ni oh. Meron pa natira. Konti.
Ah, kasi naka-video. <laughs> Ka-video kasi kala niya. Ah, dali, ulit, ulit.
Amoy ano ka na? Usok. Amoy nakausok.
Oh, siya. <laughs> Artemisia yan. Gustong gusto niya Artemisia. Gamot yan sa ubo at sipon, guys. Pero ang baby namin, oh, mga gusto niya mga herbal. Very good.
Herbal sabaw. Ayan yung ano, gulay sabaw.
Isa pa. Oh, very good, ah. Oh, thank you for watching, guys.